Sa chapter 5, huwag kang manalig sa iyong kayamanan at huwag mong sabihin wala na akong kailangan dahil ang sinasabi ni Lord sa kanyang salita sa New Testament, sinabi niya, "Hoy mangmang, hindi mo ba alam hanggang ngayon ka na lang? Sino bang gagamit o sino bang kakain o sino bang magmamana sa iyong pinaghirapan? Gusto ko talagang maging ganito ba, di ba? Gusto ko talagang makagawa ng ganito, gusto kong pumunta, bla bla. Sobrahan ka na sa hangarin. Na makamtan lamang ang gusto'y gagawin ang lahat, pumatay, kung ano man, magnakaw, no? Magsinungaling, bla bla. Huwag mong sabihin wala kang kinikilalang kapangyarihan. Sapagkat darating ang panahong paparusahan ka ng Panginoon, no? Huwag mong sabihin wala kang kinikilalang kapangyarihan. Wala kang kinikilala. Alam mo ba guys, pansin ko sa mga movies ngayon, mga blasphemous, blasphemy, na blasphemer. <laughs> Yung mga ang script, yung mga ibang, mostly talaga ng movies, nakakapag-blaspheme sila kay Lord Jesus Christ, Yeshua Mashiach. So, wag daw sabihin na, sino ba yan siya? Sino ba yung presidente? Sino ba yan? Wag mo daw gano'n. Kasi nga daw, darating panahon, nagmamayabang ka, kaya aanihin mo din yung parusa. Nagtatanim ka kasi ng, nagtatanim ka ng kasalanan, so nagtatanim ka ng hangin, dilubyo din ang aanihin ng tao. Nagtatanim ka ng gulo, mag-aani ka din ng kaguluhan. Huwag mo ring sabihin, wala namang nangyari sa akin, no? Matapos kang i-rebuke, matapos kang tanggalin, sasabihin ni Lord, okay, ni-rebuke siya, blah, blah. Ni-rebuke ang tao na yan, tapos sasabihin, wala namang nangyari sa akin, hindi naman ako pinarusahan ng Diyos. Di ba? Huwag mong sabihin na gano'n. Matapos akong magkasala, no? Wala naman nangyari sa akin kahit nagkasala ako. Wala naman nangyari sa akin nung nag-commit ako ng adultery, nag-chismis, nanira ako ng nanirang puri, no? Mga ganon, paninirang puri. Wala naman nangyari sa akin, nagnakaw ako, kumain ako ng ano, nung ninakaw ko. Wala naman nangyari sa akin, wala nang lason. <laughs> Di ba? Dahil ang Panginoon ay hindi madaling magalit. No? Kaya nung papaalisin ka ng church ay hindi na yan gawa ng Panginoon. Kasi ang Panginoon hindi madaling magalit. So dapat ganun din ang nagdadala ng church ni Lord Jesus Christ. Hindi madaling magalit at marunong mag-handle ng tao, guys. Dahil si Lord marunong siyang mag-handle. So bibigyan niya ng ganong gift ang taong kanyang mahal at iniingatan, no?
Para sa pagmamanage ng mga tupa, mga tao. Huwag kang masanay sa paggawa ng kasalanan dahil sa pag-asang lagi ka niya patatawarin. No, huwag kang abusado sa grace. Ito na yung abusado sa grace, guys. Na palagi kang nagkakasala, no, dahil patatawarin ka din naman ng Panginoon. So, huwag mo isipin na ganun, guys. Ang isipin mo, Lord, palagi ako nagkakasala. Mangmang talaga ako, Lord. <laughs> Na mga ganun. Na huwag kang masanay sa paggawa ng kasalanan dahil sa pag-asang, no, umaasa ka. Yung motibo doon, yung umaasa ka na ikaw ay patatawarin ng Diyos, na kung ano man ang ginagawa mo, ay patatawarin ka pa din niya. No? So, patatawarin niya ako gaano man karami ang aking kasalanan. So, yung sinabi ng tao na makasalanan, na patuloy gumagawa ng kasalanan, na hindi na nagbabago, walang katapusan daw ang kanyang habag. Patatawarin niya ako gaano man karami ang aking kasalanan. Sapagkat kung siya'y marunong maawa, marunong din siyang magalit, guys. Kung marunong siyang magmahal, marunong din siyang magparusa. At ang kanyang galit ay nakatuon sa mga makasalanan. Magbalik loob ka na agad sa Panginoon. Huwag mong ipagpabukas kung ikaw ay nagkasala ngayon. No, ikaw ay nakapag-blaspheme ngayon dahil baka sa hinaharap, nagmumultiply na yung kasalanan mo, mabibigatan ka na, mas lalong magigrieve ang Holy Spirit at mahihirapan kang mag-repent. Ang pakikipagkasundo sa Kanya, sapagkat biglang darating ang araw ng paghihiganti ng hindi namamalayan ng mga tao na bigla na lang mamamatay, no? At mamamatay ka sa kanyang pagpaparusa. Kaya napaka-blessed kapag ikaw ay nagkasala, tapos paparusahan ka agad ni Lord, tapos ikaw ay nagrepent at ma-restore ka ulit. Pero kapag ikaw ay hinayaan, patuloy ka nagkakasala, nagmultiply ng kasalanan mo, tapos hampasin ka ni Lord, diretso, goodbye earth. No? <laughs> Goodbye, patay. <laughs> Ayun yung mangyayari sa matigas ang ulo ng mga tao na ipinapagpabukas, pinapagpaliban pa nila ang paglapit sa Panginoon hanggang naabutan sila ng kamatayan at hindi na sila napuntang langit. Kaya doon na sila welcome sa hell, no? Winelcome sila ng diablo sa hell ng pagdurusa. We welcome sila doon. So yun, nangyayari, huwag kang manalig sa kinamkam mo kayamanan dahil ikaw ay nagnakaw ng saging. Ay, may pagkain ako at hindi ako magugutom muna sa 3 araw, 4, then may saging akong ninakaw. So wag mo, sabi dito, wag kang manalig sa kinamkam mong kayamanan sapagkat hindi mo ito papakinabangan sa araw ng kapighatian. Sa araw na bigla palang darating ang espiritu ng sakit, dadapo sa buhay mo at ikaw ay magkakasakit. Hindi, wala ka ng ganang kumain ng saging na ninakaw mo sa kapitbahay. So yun, sapagkat hindi mo ito papakinabangan sa araw ng kapighatian. Wala ka ng gana niyan. Kung ang isipin mo, yung mga nangyayari na lang ng mga kapighatian sa buhay, mga kasakitan, no? Huwag mong basta-bastang Pagbigyan ng lahat at huwag kang sumang-ayon sa bawat sabihin ninuman. Huwag kang sumang-ayon kahit gaano ka flower, flower. <laughs> Ka-flower, flower daw. Kahit gaano kaganda yung sinasabi ng kapwa mo, huwag kang basta-bastang sumang-ayon daw. Kahit gaano pa siya kaganda magsalita, no? Ganyan ang gawa ng mga taong sinungaling. Yon. Magpakatatag ka sa iyong mga patakaran at panindigan mo ang iyong sinabi. Pag hindi, hindi. Pag yes, yes. Oh, ganun daw. Para hindi ka na magkakasala. O di kaya sinasabi mo na, ayaw ko, ayaw ko talaga, blah, blah, blah. O, yun, panindigan mo. <laughs> Ayun, sabi ni Lord Jesus Christ, Yeshua HaMashiach. Lagi kang manabik sa pakikinig, ano? Sa husgado kasi talaga, di ba ganun? Papakinggan muna nila bago sila magdedesisyon, hahatol, ganon. So, yun nga daw dito, ang sinasabi daw dito, lagi kang manabik sa pakikinig at maging maingat ka sa pagsagot. Kung nauunawaan mo ang pinag-uusapan, sumagot ka kung may naintindihan ka. Ngunit kung hindi, itikom mo ang iyong bibig. Wala ka naman naintindihan, sige, tumahimik ka. <laughs> Parang gano'n. Ang pananalita ay maaaring ikarangal o ikapahiya. Ang dila ng isang tao ay maaaring ikapahamak niya. Dahil ang dila ng tao, it's either no, makakasugat sa puso o makakatulong sa puso. Huwag kang pabalitang isang chismoso at huwag kang magkakalat ng balitang makakapinsala sa sinuman. So huwag kang parang radyo baktas. Huwag kayong parang radyo na nasa kalsada o sa namamahay-bahay, no? Kung paano ang mga magnanakaw ay mapapahiya, ang sinungaling naman ay kamumuhian. Sasabihin ay sinungaling ka, di ba? Di ba sa relasyon, kapag halimbawa yung partner mo ay sinungaling, di ba sobrang talagang mag-aapoy ka sa galit, guys. <laughs> So yun. Pag-ingatan mong huwag magkulang sa malaki o maliit mang bagay at huwag kang maging kaaway, sa halip ay manatiling isang kaibigan kahit iba pa ang trato sa iyo, respetuhin pa din ang ating kapwa.